Alala.
Ano ko?
Kahit saan na lang yan. Chismis, chismis mo.
Ayan yung mga flowers niya.
Lunes siguro wala masyadong tao ngayon dito.
Monday eh. Mayroon din. Ayan na ba entrance?
Buka.
Andito parking. Ayun. Tingnan mo yung ano na yun. Parang may church doon.
In 200 meters, your destination will be on the left.
Oh, wow. Yan na. Dito na ata ang parking. Sige nga ron.
Gosh, may ilog siyang maganda, oh.
Your destination is on the left.
Sayang.
Nandito na tayo sa bahay kay Kuya.
Video si ate pag
Ano bang ano nito? Ano papunta ba? Naku, ganda, oh.
Oh, kung may maganda kang video, Lovely, pakisend sa akin ha.
Tabi pala ito ng ano, ng dagat.
Ayan, ang dagat. Ayun.
Ganda, oh. Ito yung Las Casas, ang laki pala nito eh. Oh. Tabi pala siya ng dagat sa Bagac.
Sa beach na.
Bagac siya. May marina pa rito. Sa beach. Bridge. Ito yung beach. Pwede ka mag-ano rito, magtambay.
Ah, magbabalsa tayo mamaya. Yan yung balsa.
Parang ganito yung ginagawa ngayon sa ano, sa Manila. Pwede pala mag-swimming dito. Ito na ito tayo. Hindi ito Manila Bay ah. Las Casas ito. Dito sa Bagac, Batangas. Okay na rito. Ito yung mga bahay na ano, ang gaganda ng itsura niya.
Ano ba yung sinabi niyo kanina, Manong, na ay, isa pa natin?
Nasa Biñan po.
Nasa Biñan. Mamaya na kami kakain. Tapos bawal yung magpakain ng kalesa.
Nasa Casa Lubao po yun.
Saan?
Casa Lubao po.
Nasa ibang kasa na naman.
Para shooting nga ito.
Carla Abellana.
Siya ba yun?
Ma'am, gusto niyo dito ka mag-start sa activity kasi yung heritage tour po natin na 12:30.
Pasyal-pasyal dito.
Kaya papapicture pa ako sa artista.
Ito, bali pangalan ng kabayo natin ng Tagpi.
Tagpi, si Tagpi oh, kasi may puti siya, no?
Opo. Yan pong kulay green na bahay, yung pinanggalingan, galing po yan ng Lubao, Pampanga.
Ay, nilipat pa!
Tinayo po yan ng 1920. Pagmamayari po siya ni Valentin Arasia.
Arasya.
Bali Arasia family po yung umampon sa dati nating Pangulo, kay Diosdado Macapagal.
Ay, family niya.
Opo. Yan namang white na bahay po na yan, kung mapansin nyo, meron po siyang corona sa bubong.
Oo. Oo, meron niya.
Na ang ibig sabihin po niyan, mayamang tao po yung nakatira. Kaya hindi lang po siya basta disenyo ng bahay yan.
Ay, gano'n, nung araw, gano'n, ano?
Simbolo na rin po siya.
Simbolo ng ano, kayamanan, ha?
Opo.
Yung status ng tao sa buhay.
<clears throat>
Yan yun, oh. Ito naman,
Ayan po, galing po yan ng Luna, La Union. Yan po yung tinatawag po natin dalawang uri ng alipin.
sir, talaga bang nilipat pati yung bato niyan?
Alipin.
Hindi naman.
Opo, sir. Lahat po yan, lilipat po yan.
Trinabol nila, ah.
Alipin sa gigilid, tsaka alipin namamahay.
Pasal nila.
Yan na rin po yung nagsilbing bahay po ng Luna Brothers, si Juan Luna at tsaka ni Antonio Luna.
Oh. Okay, taga La Union.
<clears throat> Bale, may pinakabulada po yung bahay po natin na yan. Kung saan po natutulog o kumakain, yung alipin sa gigilid po natin. Ang masama po sa alipin sa gigilid po natin, pwede po silang ibenta o kaya po iregalo ng kanilang amo.
Okay.
Paseo de Escolta de Manila, replica na lang po yan. Yan na rin po yung sisilbi natin hotel room.
Escolta de Manila. Ganito siya, ah.
O, photo tienda kung saan po kayo magsusuot ng Pilipiniana at saka Barong Tagalog.
Kapareho.
Ay, pwede yan. Ako. Yan na po.
Photo Fiesta.
Tandaan niyo. Photo tienda.
Tapos ito naman po, nasa harapan po natin, Binondo 3, mas kilala po rito sa Casa Byzantina.
Yeah, Pilipinas.
Yan po yung 7 rooms, 16% po yung kasya, 169,000 per night.
Oo.
Buong bahay po yan. Eh, kasama naman po siyang butler.
1,000. Ayan yung ano, pinaparenta nila.
Ah.
Opo.
Galing, ano? Ganda kaya sa loob niyan?
Maganda po yung loob niya, may ginto po yung loob niyan.
May ginto, ah.
Opo.
Mm. Galing. Yan ang main door niya.
Opo, yan po yung mga ginto po yun, nasa taas po na yun, sir.
Ay, oo, ang ganda nga. Ano. Pwede pang pasukin niya, hindi.
Ano yan, chandelier?
Bawal.
May kasama po kayo tour guide.
Tour guide.
Mexico, Pampanga, dati po natin ang reception. Maliit Las Casas ng General.
Natin.
Ah.
Ito naman, Candaba, Pampanga, tinayo po siya ng 1780. Pagmamayari po siya ni Don Policarpo Pelayo. Bali din din po ginanap yung immortal epic movie na Noli Me Tangere sa bahay na bato ni Kapitan Tiago.
Ilahi. Ah. Oo.
Yan naman po Casa Unisa from Quezon Province, kusina po yan ni Nanay Maria. Filipino restaurant po yan.
Oo. Sa mga donation ba 'to, sir, o binili o paano ba yung sistema rito?
Opo. Bali, binili po yan. Isa-isa.
Ay, binili. Sa gobyerno ba 'tong ano na 'to, yung itong,
Private po.
private pala may-ari nito. Mga corporation siguro, malaking ano, no? Kumpanya. Sino nagmamay-ari, sir? Kung
Jerry Acuzar.
Ah, yes, sir. This
ang may-ari nito?
Opo.
Oh, si Jerry Acuzar daw may-ari nito, hindi ko kakilala yun ah.
Sino ba yun?
Isa po siyang architect.
Architect siya.
Opo. Siya po yung may-ari po ng New San Jose Builders, yung construction company.
Acuzar. Man, hindi ko pa narinig. I-research ko nga yan.
Bali, secretary po siya ngayon ni BBM. Siya po yung secretary ng NHA, National Housing Authority.
Ah, ganon?
Ah,
Opo.
Siya may-ari nito.
manyaman eh. Manyaman, masarap pala yan, hindi mayaman.
<laughs>
Mali yung ano ko, kapangpangan ko. Ito yung ano, yung mga
Yan, trabaho po nung araw ng kababaihan nung araw.
replika ng mga ano, ano ba yun, yung palay?
Oo, tatrabaho nung, opo.
Tapos naghahatid ng pagkain sa magsasaka.
Yung stretch.
Opo.
Yeah. Ito naman building na to, sir, ano naman to?
Baliwag Uno.
Hmm.
Ay, Carla Abellana, yung naka-spaghetti meeting.
Ayun ba siya?
Opo.
Ah, pwede ba magpa-picture sa kanya kaya?
Ay, hindi ko lang po alam.
Hindi pwede. Ay, <laughs> tatawid nga lang ako doon sa bahay.
Pwede yan.
Pinigilan ako.
Biñan po, replika na lang po yun ng Biñan Laguna sa nanay po yan ni Jose Rizal, kay Teodora Alonso.
Oh, laki ng ano, banga oh. Oo.
Bali dito po sisimula yung Heritage Walking Tour po natin. Dito rin po yung sinuting yung General Luna kung saan po siya pinatay sa pelikula.
Okay, so 1:30 pa.
Ah, dyan ba?
Opo.
Ah, dito siya shooting.
Yung General Luna, oh, nakita namin yun, oh.
Yung po galing po ng Mindanao sa Maranao.
Ah, ang gaganda, no? Ang lalaki, oh.
Oh!
So dito na tayo.
Oh, pwede pumunta rito.
Pipicture po yata ako.
Ang ganda ng lugar. Nabighani naman ako sa ganda ng ginawa rito. Kaya Acuzar daw to yung engineer, architect. Hindi pala to government.
Ganda ng ginawa rito. Ba't may mga talangka pa rito sa, hindi talangka, mga mussels, oysters. So tubig dagat to kasi nasa tabi pala to ng dagat. Pag pumunta ka dyan, tabi po ng dagat yan eh. This is beautiful, right? You guys appreciate this place? Huh? Baby? Kuya? You like the place? Beautiful. You don't have to go to Europe anymore. Ito, yung mga bahay na yan, galing pa raw sa Mindanao, Maranao, sabi nung kutsero. So ito yung simbahan. Ah, okay lang. Okay lang. Okay lang kayo. Ito yung pintuan niya, oh. Inukit na kahoy. Galing. Napakalaki. Grabe. Ganda. Itong mga pinto na to, oh, mga ukit sila, oh. So dito pa rin to sa loob ng simbahan. At napakaraming AC. Pero hindi siya nagano. Hindi po siya ngayon na nagana. Eh, siguro may mga functional dito. Tapos bubuksan. Hindi nitong pintuan na to, hindi mo halatang ano yung pinto. Hindi, may mga ano siya, mga ukit. Ayan siya. At ilang pinto to? Yun ang main. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 yung pinto na nakita ko. Yan puro ano ni Jesus. Yung makikita dyan. Ito may pintuan pa pala dyan, oh. Yung kumakain yung mga ano, mga naggagawa rito. Ganda ng ginawa rito sa sahig. Ayan. Pinagsama-sama yung mga ano, mga kahoy na ginupit. Ganda siya. So ito pa rin yung simbahan. Yan.
So ito yung paligid niya. Tapos doon sa banda roon yung dagat. Ito yung mga katabing mga ano, pinatayong mga bahay na kung saan saan galing mga lumang bahay dito sa Pilipinas. Iba-ibang lugar ng Pilipinas nanggaling. Grabe, ang laki ng project na ginawa rito. Ang ganda. Hindi mo na kailangan pumunta ng Europe. Dito may mga lugar na pwedeng pasyalan. Ito yung mga kahoy ng pintuan, ang kakapal, oh. Kapal po sila. Ito yung likuran niya. Ngayon, pag dito ka sa ano, sa harap, ito yung makikita mo. Yan. So dito sa kabila nitong simbahan, ito yung pinaka ano niya, eh, harap. Sa kabila niya, ito yung sahig. Ito yung ano naman, yung bahay ng mga Maranao. May kabayo, may anak siya, eh, oh. Hindi ba siya magpapapicture sa akin kaya? Puntahan ko nga siya. Si Carla Abellana hindi magpapapicture sa akin. Kuha na ko. Ha?
Let me take a picture of you.
Who, me?
No, me. I'm just gonna take a picture of you.
Let me take a picture of you. Ah, you and me. So ito yung replica ng mga ano, mga nagtatanim ng mga palay. Pag inano yung hinarvest na, ganyan ang ginagawa sa palay, oh. Yung nakahawak ng ano, bilao na yun. Tapos yung may mga dala sa ulo, yun yung mga naghahatid ng mga baon ng ano, mga magsasaka. Ano pa ba? Saka siguro harvest, yung harvest nila. 1913. May nakalagay na 1913 doon, no, sa taas. Siguro yun yung edad ng bahay.
Ito yung mga sasakyan na pinapaupa naman nila. Ayan.
Yung next house po, yung Filipino resto po natin.
Yun, pwede kami kumain doon.
Yes po.
Okay.
Then, ang Spanish po natin dito across the bridge, ma'am, may mabasa po kayong Cafe del Rio. Bali, ano naman po siya, broken naman po siya.
Ayun, isa pa yun.
12 to 4. Tapos 6, close po siya ng, magko-close po siya ng 4.
12 to
Then open na po niya, 6, dinner na po.
Okay. So ngayon, mga open na lahat ng restaurant?
Yes po.
Itong Filipino restaurant na to, open.
Open na po.
Till what time yan?
Until 12 to 9 na.
9 o'clock PM. O so ngayon yung balsa, paano ang gagawin?
Ayan na po, ma'am, ready na po yung balsa natin.
Okay, isang boat lang. Okay, isang boat lang ba tayo lahat?
Ito souvenir. O sa
Center, sir.
Boat ride.